Kuya, nananahimik ka lang.
Sorry talaga. Alam mo, hindi ko talaga sinasadya.
Eh, bakit ka ganyan?
Alam mo, sobrang ano talaga. Sobrang sikip talaga.
Sino sumisiksik sa'yo dyan yung pader? Ide-deny mo pa kasi, no? Hindi ka ba nahiya? Wala ka bang nanay? Na?
Sinabi ko naman, di ba? Hindi ko naman sinasadya.
Na ano? Eh, bakit ganyan yung itsura mo?
Alin?
Parang ikaw pa yung na ganyan, ikaw pa yung nabastos. Kumakareact ka. Kanina ka pa kasi,
I'm sorry. Alam mo kung ako yung ano, kung ako sa'yo din, ganyan din naman mararamdaman ko eh.
kung ikaw yung na ano, nararamdaman. Oo, kasi 'di ba yung kamay ko nasa ilalim ng bag ko tapos nahawakan mo pa, no? Nagulat ka pa nga, 'di ba?
Hmm, kaya nga, inalis ko din eh.
Oo, oo, ganun, kalagitnaan na, no?
Oo. Eh kaso naalis na, ano na, na, na ako.
Na ano, inalis mo.
Inalis ko nga.
Inalis mo yung galing saan?
Oo. Galing dito sa gilid.
Sa, gil- sa gilid?
Oo.
Sa ilalim ng bag ko, sa gilid?
Dito.
Talaga? Eh, bakit umuusog?
Mm.
Kuya, alam mo, akala mo tulog ako, no?
Ang alin?
Kaya ang lakas na loob mo, sumisiksik ka pa sa akin. Hindi ka nahihiya? Wala kang nanay? Wala kang anak? Wala kang kapatid? Alam mo yung ganyan, dyan nagsisimula yan eh. Alam mo?
Sana bago ka nagpadala sa ganyan, sana nag-isip ka kung worth it yun, no?
Ano ba sabi ko sa'yo? Di ba hindi mo sinasadya?
Ano po? Hindi mo sinasadya.
And I'm sorry, di ba?
Mamatay man, hindi mo sinasadya. Hindi ka makatingin sa akin.
Sobrang uncomfortable dito eh.
Hindi ka, hindi ka komportable. Ang luwag-luwag natin. Hindi ka na naawa sa akin, no?
Sikip-sikip dito.
Ah, talaga.
Sorry talaga. Alam mo di talaga.
Aha. Oo, talaga.
Nandito lang talaga yung kamay ko.
Mhm.
Lahat tayo inaantok dito.
Talaga inaantok ka. Ba't parang gising na gising ka pa nga eh. Oo.